Bata, magnanakaw kayo, ha?
Miss, miss! Papaliwanag po kami. Hindi ho kami masamang tao. Pasensya na ho. Miss ka lang,
Sugat ka. Sakit! Opo, kakagaling niya lang po sa pilay. Lulumpuhin niyo na naman siya.
Teka, sino ba kayo at ba't kayo nakapasok dito, ha?
Oh, at bakit mo ako sinisilipan?
Huwag niyo nga po papatakasin yung mga yan. Tatawag ako ng pulis!
Miss, miss, teka lang, teka lang. Hindi ho kami masasamang tao. May hinahanap po kaming tao. Nagkamali lang ho kami ng pasok. Pasensya na ho talaga.
Opo, sister. Pasensya na po ulit. Hindi ko po talaga sinasadya nung nakita ko kayo sa kubeta kanina eh. Pasensya na po.
Namali lang ho talaga kami. Akala namin nandito yung hinahanap ho namin.
Sige, ganito na lang ho. Para ho wala nang gulo, alis na lang ho kami. Pasensya na ho talaga.
Pasensya na ho.
Hindi na ho maulit.
Tara na.
Tol.
Tara na, tara na.
Napako ka, tol. Ano?
Ay, naku, eh, may sugat ka pala eh. Eh, halika na muna. Gamutin muna natin yan.
Ay, naku, sister, wag na po. Baka mamaya, mga magnanakaw yan eh. Umaarte lang, nagpapanggap, nagpapalusot.
Ikaw naman, anong umaarte? Tingnan mo, dumudugo na nga eh. Saka, wala naman silang mananakaw dito sa kumbento. Ang tanging yaman natin ay ang ating mga puso. Kaya mas lalo natin silang dapat tulungan. Halika na.
Sige na nga, sige na nga. Pero pag may ginawa kayong kalokohan ulit, ha? May shotgun kami rito at hindi lang yan aabutin mo!
Sister, sister.
Ako ho si Kidlat, si Kulot ho, Dagul, saka si Sig ho. Sister, maniwala man ho kayo sa hindi, wala ho talaga kaming intensyon masama, sister.
Sister Veronica. Siya naman si Sister Gloria. Siya naman si Lady. Stay in administrator namin siya dito sa Hospice Convent. Karamihan sa mga kasama namin dito, mga matatandang madre. Yung iba may mga sakit, kaya nasa loob na lang ng kwarto nila.
Nako, sister, hindi na po dapat kayo nagbibigay ng info sa mga to. Baka mamaya mga scammer to eh.
Aray! Ano ba? Dahan-dahan.
Ang weak mo naman!
Oh, hindi ako weak. Injured lang.
Laking tao, eh, oh, eh.
Lady, huwag mo naman saktan yung bisita natin.
Eh, siya na nga po yung ginagamot eh. At saka, hindi naman mga bisita yung mga gate crashers yan.
Wow.
Diskumpiyado ako sa mga to. Ano ba ginagawa niyo dito ah? Ano ba hinahanap niyo? Kung sa tingin niyo may mananakaw kayo dito, pwes wala.
Matagal nang kapos kami dito sa pondo. Kaya nga nagtitinda kami ng jam, pandagdag sa budget namin dito.
Siguro naman makukonsensya na kayo. Kaya kung may masama kayong balak, wag niyo nang ituloy.
Talaga ba, miss? Itong mukhang to? Mukha ba itong magnanakaw?
Mga sister, pasensya na ho talaga kung nagulo ho namin kayo. Pero ang totoo ho niyan, meron ho kaming hinahabol na kriminal.
Medyo malaki ho kasi yung atraso sa amin. Eh, natimbrehan ho kami na sakay ho sila ng puting van na may caution sticker sa kaliwa. Kaya ho nung nakita namin yung service nyo, sinundan ho agad namin. Yun ho yung nangyari, kaya pasensya na ho talaga.
Puting van na may sticker?
Dumating po ako sa bahay nang wala na si Scarlett, kaya hindi po totoo ang paratang na pinatakas niya siya.
Matos, ano ba yan? Kanina ka ba nasa phone? Come on, let's eat!
May lamat ang relasyon namin ni Scarlett.
Mom,
Kaya kung ano man ang ginagawa
I don't think you'll be able to eat if you see this.
Maging hanggang ngayon.
What are you talking about?
Nagagawa niya.
Yan. Pinagkakaabala ni Dad. Yan.
Katulad na sinabi ko, walang pami-pamilya. Kailangan ko panagutin kung sino dapat managot. Tutulungan ko sila na panagutin ang asawa ko, si Scarlett Victor, sa batas.
What the hell?
Sinungaling ka, Rendon! Sinungaling!
Ano pinagsasabi mo sa press?
Scarlett, Scarlett, parang hindi ka pa sanay.
Nilaglag mo talaga ako the minute I left? Walang hiya ka talaga rin doon.
It's only for show.
Palabas? You abandoned me!
Of course not. Alam mo, ginagawa ko ito para hindi ako mawala sa posisyon bilang anti-crime czar. Hayaan mo munang gawin ko yung diskarte ko. Ano ba? Pahuhupain ko lang yung issue, okay? Hanggang sa makalimutan na ito ng mga tao. Makakabalik kayo rito ng parang walang nangyari. Understand?
Totoo ba yung sinasabi mo?
Of course. Come on. Sa tagal-tagal na natin magkasama, hindi mo pa ako kilala. Ginagawa ko ito para sa pamilya natin.
Ah.
Ano? Hindi ka kakain? Upo!
Bakit may iba pa ho bang puting van dito?
Ang totoo...
Teka lang ah. Ano bang klaseng kriminal yan? Ba't kayo naghahanap? Ba't hindi mga pulis?
Nakikipagtulungan kami sa kanila pero mas okay kung mas marami maghahanap sa mga Victor. Hindi kasi basta-basta yung mga yun eh.
Ganito na lang. I-search na lang natin yung pangalan ni Scarlett Victor. Yun yung hinahanap namin eh.
Sorry, miss, sorry. Okay, sabihin ko na lang po yung driver namin.
Sorry! Eh, reckless driving kayo! Ilang pasahero nyo dyan? May mga bata ba dyan?
None of your business, miss. Hindi ka pa ba tatahimik, ha?
Sinasabi ko lang naman sa'yo yung mali mo, ikaw rage ka agad-agad.
Para sa paninda nyo.
Hindi na namin kailangan yan.
Sigurado kayo, ha? Sige.
Ito?
Si Pogi. Yan yung naka-engkwentro ni Lady.
Kilala niyo ho siya?
Oo, ito yung nakabangga sa akin. Yung service nila, yung parang gamit namin na service.
Saan sila nagpunta?
Eh, dumiretso ay pa-norte. Tapos meron akong nakausap na lalaki na kamas. Sigurado kong siya yun.
Oh, may lead na tayo! Tara, sundan natin!
Pero paano nyo malalaman na sa norte sila nagpunta?
Sister, bahala na ho. Basta kailangan ho namin kumilos. Tara, tara!
Teka, Kidlat, seryoso ka ba? Pahinga muna tayo. Tagal natin nasa biyahe. Tsaka sisigtingan mo, kaya ba yan?
Sige, tol, saan tayo magpapahinga? Ano, dito? Sa sasakyan ni Sig?
Ano? Dito? Dito kayo magpapahinga? Nek-nek nyo! Oh, ito kwarto nyo. Pasalamat kayo, mababait yung mga sisters. Kayo ah, habang nandito kayo, wag na wag nyo sasaktan yung mga sisters ah. Kung hindi ako talaga yung makakalaban ninyo. Sasabihin ko lang sa'yo na totoo na may shotgun dito at alam ko paano gamitin yon. Kaya umayos kayo, lalo ka na.
Oh, oo na, oo na. Alam na namin yung kakayahan mo. Tignan mo, ang ginawa mo sa akin, oh.
Nagpapakyut ka sa akin, no? Kala mo hindi ko napapansin? May gusto ka sa akin.
Oh, wow.
Oh, wow, grabe yung pagka-prangka ni Lady, no? Hindi naman siguro masama.
Masama? Kasi wala akong interes sa ganyan. Kaya pwede ba tumigil ka? Kasi hindi ka cute. Hindi ka gana sa akin yung ganyan mo. Mais kayo dyan, ah.
Ikaw na mag-ayos niyan. Check mo pala eh.
Pakita mo.
Kama namin. Ayos ka ng kama. Oo, ano ba? Puro ka pa-cute.